Everyone! Hello, hello everyone. Grabe si V P Sara kahit saan magpunta guys, parang artista. Alam mo yung pinagkakaguluhan? Alam mong parang yung level niya parang si ano eh, yung level niya kung sa babaeng artista parang si Marian Rivera, yung mga ganun. Yung mga sobrang sikat na sikat talaga guys. Grabe, naku, nakakagulat 'to kahit saan siya magpunta. Naku, ito panoorin natin. Ngayon ay nasa Inabanga, Leyte siya. Ka galing siyang Inabanga, Leyte. Ewan ko ngayong araw na 'to kung saan naman. Grabe yung hiyawan ng mga tao. Galing sa labas guys, so tingnan niyo yung mga tao sa labas. Sobrang daming taong sa labas. Ang dami ring tao sa loob. Grabe. Grabe 'no? Grabe talaga, hindi mo talaga yun, alam mo yung nag, hindi magkamaya yung mga tao guys. Pinagkakaguluhan talaga, literal na pinagkakaguluhan. Tingnan niyo, oh. Kung nakikita niyo, hindi talaga magkamaya yung mga tao, oh. Yung mga selfie, mga cellphone talaga ready. Kasi si V P Sara talaga yung type na maarte. Kung kaya niya mag-picture, mag-picture talaga siya, no? Hindi siya maarte, guys. Grabe, galing ni V P Sara. Wow. Sabi pa dito guys, oh, may nag, may nag-comment guys. Sabi ng mga tao sa comment, makikita mo lang talaga na, na alam mo yung si V P Sara na lang yung pag-asa talaga ng Pilipinas. Oo. Grabe. Wow. Grabe, oh. Makita mo talaga yung support ng mga tao. Alam mo yung, guys, iba to ha, iba to. Kasi tingnan nyo, yung babae, yung babaeng artista pag nagpupunta sa ibang, grabe talaga no. Alam mo yung maghihiyawan, pero dito makikita mo yung mga tao parang kinikilig talaga nakita nila si V P Sara. Oo guys, kikiligin ka talaga. Tingnan mo yan, oh. Grabe. Grabe, ay.
Sabi dito sa comment ay wag na lang, mawawala pala siya 'pag Grabe. Buti na lang yung Bohol solid Duterte, wow! Pero yung Cebu, naku. Yung governor nila, hindi yung Cebu ng mga Cebuanos, ha. Yung governor nila, naku. Buti pa yung Bohol. Hmm. Mhm. Wow. Grabe yung hiyawan ng mga tao 'no? Ito yung ano talaga, alam mo yung, anong tawag diyan? Yung walang halong peke, yung walang halong bayad, genuine! Oo, genuine talaga siya guys na support. Walang halo alam mo yung nagpunta lang dahil may libreng kain, alam mo yung gano'n? Oh, sabi dito sa comment, "Very obvious, V P Sara Inday na." V P Inday na lang ang natitirang opisyal na inaasahan natin lahat para mabago ang bansa. God save the Philippines. Correct. Nakakakilabot. God bless Duterte team. Wow, Bohol pala ito. We vote straight P D P Laban Duterte. Kaya sila kinakabahan kasi that massive volume speaks clearly. Imposible matalo whoever the Duterte supporters and endorsers. Correct. The most loved by millions, the Duterte family. Mahal ng mga tao ang pamilya Duterte. Isa na ako doon. Duterte pa din. Solid P D P, straight vote lang kami Mindanao. Wow, our rockstar Inday Sara Duterte, taos pusong minamahal ng taong bayan.
She's really a very strong woman, a woman with dignity, power, and spirit, politically motivated and intelligent. Kahit siya may mga anak, pinakita niya pagbabago, pag-sacrifice para sa mga Pilipino. Ang sabi pa ng kanyang ama, si P R D, magserbisyo ka sa ating bansa, kailangan ka ng taong bayan. Correct, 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 correct. Thank you so much, V P Sara. We love you. Salamat, guys. Don't forget to like and share and comment. Subscribe to my channel. Bye!